Yung dati nagbabardagulan, ngayon ay hindi na mapaghiwalay. Diyos ko, ano nangyari? Masyado nga naging judgmental si Batang Anino. Akala niya nga ata ganito na ang itsura ni Batang Putik. At hindi na nga tutubo yung buhok niya. Tinatry ko nga si Batang Anino ilapit sa kanya nito. Pero si Batang Anino nagtatago lang talaga at ayaw lumapit sa kanya. Na-delete ko lang kasi yung video kaya naman hindi ko napakita sa inyo. At eto, i-share ko nga sa inyo kung ano nagpagaling sa kanya. Alam ko kasi na marami naghahanap sa inyo ng pampagaling ng mga sugat. Eto lang po yun, KND Anti-Tick and Flea Soap and Spray. Ayan, ganyan nga lang ginagawa ko sa kanya palagi. Babad lang ng 5 minutes tapos banlawan na. At eto naman yung spray na naka-help din sa kanya para nga matuyo yung mga sugat niya. Kasama na nga pala to sa bundle. At ayun, eto nga pala yung unang salang ni Batang Putik dito sa challenge nila. At ayun, ito nga pala yung challenge nito ay Box Maze na talaga naman nakakuha ng 2.5 million views. At ay nilalagay ko sa comment section para nga mapanood nyo to. Ito nga ang Ate Kisses, talaga namang hindi natapos. Samantalang si Batang Anino, akala mo naka-fast forward. Grabe, sobrang hyper niya nga talaga ng time na to. At mukhang nakapag-practice. Kaya naman napakabilis niya lang talaga natapos. At heto na nga ang bagong kalaban. Medyo kalbo pa nga si Batang Putik neto. At ayun, nung sinalang na nga silang lahat dito, nagulat na lang kami sa ginawa ni Batang Anino. Abay, kaya naman pala napadaan siya dito sa may gilid. Kasi nanginginig talaga siya kapag nakita niya nga si Batang Putik. Ayaw na ayaw niya talaga nagkikita sila. Kaya pala napa-shortcut si Batang Anino. Ay sus, ito talagang batang ito. Ayaw na ayaw niya talaga kay Batang Putik. Kaya naman ang pagpasok nga ni Batang Putik dito, eto na nga yung nangyari. Naku, curious nga siya kung bakit nga daw may buhok na. Eh, nung pagkakita niya nga sa kanya nung nakaraan, eh wala pa daw siyang buhok at maraming sugat. Chinecheck nga niya maigi kung may natira pa daw kuto. At eto na nga, pagkatanggal ko nga ng e-collar ni Batang Putik, bigla na lang sila nag-away. Talagang nagre-wrestling talaga itong dalawa. Si Rocky Boy nga, tinatry niya pang pigilan si Batang Putik. Pero ayaw talaga nilang tumigil mag-away. At ayun na, medyo patagal ng patagal, nagugulat na lang kami sa ginagawa ni Batang Putik. Tingnan niyo naman, habang kumakain kami, nagulat kami, kumain na siya ng spaghetti. At habang patagal na patagal, nagiging mayabang na talaga siya. Parang ganun na nga yung ugali niya kay Dos. At ayun, ngayon nga na may buhok na si Batang Putik, eto na nga, close na close na sila. Kita niyo naman, pagkagising pa nga lang nila ay talagang dapat magkadikit na. Eto naman yung nagpapagroom nga si Batang Anino, talaga namang galit na galit si Putik. Akala niya nga kung ano ba yung ginagawa kay Batang Anino. Eh nagpapagroom lang naman si Tatiana. At eto nga, ganito sila ka-close. Nung si Rocky Boy nga ang kumukuha, talaga nagagalit siya.
Ay, nagagalit siya.
Dahil sinasaktan ng kanyang anak.
O diba? Pero nung si Batang Anino na nga ang kumuha, wala talagang imik si Batang Putik. Magbeshi na nga talaga silang dalawa. Ito kasi si Rocky Boy, ang lakas talaga nito mang-asar. Kaya naman pikon na pikon talaga sa kanya si Batang Putik. O diba, grabe talaga sila magbardagulan. Pati nga si Dos naguguluhan, kaya naman makikisali na lang din siya. Habang ang Ate Kisses nanonood nga lang sa bardagulan nilang lahat. At ayan, kung nakaabot nga kayo hanggang dito, i-comment nyo naman kung taga saan kayo para malaman namin kung hanggang saan umabot ang video na to. At i-comment nyo na din dyan yung mga pictures ng fur babies nyo na lagi nanonood sa amin. Maraming salamat po sa panonood. Share ko nga sa inyo itong mga products namin. Ito nga pala yung KND Detangling Spray. Gamitin mo to kung madaming buhol yung fur babies mo. I-spray mo lang siya sa may buhol tapos i-brush mo, matatanggal na. Next naman itong pantanggal ng buhok sa tenga, KND Ear Powder. Makakatulong ito para mabilis Nga mabunot yung buhok nila sa tenga. Ito kasi yung dahilan kung bakit bumabaho nga yung tenga nila. Kapag natanggal mo na yung buhok, ito naman yung gamitin. K&D Ear Cleaning Solution. Ito naman yung magtatanggal ng dumi sa loob ng tenga nila. At tatatanggal din ito yung mabahong amoy. Nakakatanggal din ito ng ear mite. At nakakapagpagaling ng mga maliliit na sugat sa tenga. Kung gusto mo nga umorder nito, nasa comment section.